Tinatanggap at nirerespeto ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang naging pasya ni Senator Francis Tolentino na nakatakdang magbitiw bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Sabi ni Senator Zubiri, sa pamumuno ni Tolentino naging epektibo at produktibo ang komite at napagana ang kapangyarihan nito at mandato na mag-imbestiga in aid of legislation. So usapin naman kung sino ang papalit kay Tolentino, daraan ito sa matinding konsultasyon sa mga kasamahan nilang mambabatas ayon sa Senate President. Nanindigan naman si Tolentino na tumupad lang siya sa usapan.
Lalaki naman po ako kausap eh.
Okay.
So, palabra de honor yun eh.
Okay.
Usapan, isang taon at kalahati.
Kaya mo tinanggap.
Wala nang interpretation yung isang taon at kalahati.
Okay, sir.
I think it will be a collective decision. It's, ulitin ko, wala naman akong monopoliya sa paghawak ng Blue Ribbon. Maraming karapat-dapat, maraming may kakayahan, mas magagaling, na dapat sila po ay manungkulan.